Panibagong gusali sa loob ng K O J C compound ang nadiskubre ng mga pulis. Posible namang tumagal ng isang buwan o higit pang operasyon ng mga pulis sa K O J C. Ang update niyan alamin sa ulat ni Benji Dorango live. Benji?
Dayan, sa ikalabing dalawang araw ng uh, paghahanap ng mga pulis kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa iba pang mga uh, akusado ay uh, may nadiskubre ang P N P na isang gusali sa loob ng uh, K O J C compound. Hindi pa nahanap ang mga pakay pero uh, sabi ng pulis, malapit na raw matuldukan itong uh, kanilang operasyon dito sa K O J C compound.
We are almost there. Gawin natin ito ng sama-sama.
Boses ni Police Brigadier General Nicolas Torre ang boses na yan na inyong maririnig. Pagod na ang mga pulis sa kanilang ikalabing isang araw na operasyon sa loob ng K O J C. Demoralisado na ang ilan sa panggigipit.
Mabuhay ang P N P! Mabuhay ang Dabawenyo!
At inaasahan ng general na sa mga paalalang ito, mapapalakas ang loob ng kapwa niya pulis.
Bring it on!
Personal na ang laban ngayon kay General Torre. Nakakatanggap na umano siya at ang kanyang pamilya ng death threat. Bukod pa sa pahayag na papaulanan siya ng K O J C ng iba't ibang kaso.
Hindi ako gaya ng kanyang boss na magtatago. Haharapin ko siya. Kung makulong ako, di makulong.
Lalo pa ngayon, may bagong nadiskubre ang P N P. Ipinakita sa akin ni Torre ang satellite image na ito. Sa isang gusali kasunod ng Kingdom at S M N I Building, ang isang two-story building. Bible school umano ito, sabi ni Torre. Sa loob niyan, isang magara at mala-hotel na kwarto.
Positive, nandun ang kwarto. Wala lang ang tao. Kwarto na napakaganda, base sa mga gamit na nandun, ay kwarto ng isang lalaki na tumutugma sa pangangatawan at size ng mga sapatos at mga gamit ni Apollo Quiboloy.
Ang kwartong ito, napapaligiran ng di pa mabilang na mga kwarto. Sabi ni Torre, si Quiboloy lang ang nakatirang lalaki rito. Ang tinutukoy na Bible school.
Merong Bible school po di uh, A C Q Ministries, pero hindi po ako pastor, abogado po ako, no? <laughs>
Pero hindi masaya rito si Torre dahil sa una at ikalawang palapag ng gusali, sampung dalagita ang natunto ng mga pulis, nakatalukbong at hindi sila pinayagang makalapit.
That is already a speculation, no? We, uh, I suspect that uh, General Torre is doing that in order to paint a bad picture of uh, Pastor Apollo C. Quiboloy in the public's eyes, no? As a matter of fact, if that is true, then um, he should have presented it on the first day right away.
Pero hapon lang ng September two ito nakita na may anim na pung pulis. Sinubukan namin pasukin ang sinasabing A C Q College of Ministries. Gwardyado ito ng mga miyembro ng K O J C. Habang kumukuha, apat na babae ang lumapit sa amin.
Binawalan kami sa aming ginagawa, pinicture ng I D at itinaboy palayo.
May compartmentalization din si Quiboloy sa kanyang mga ginagawa. May mga taong nandito na hindi alam kung anong ginagawa sa kabila. At hindi, ginag- hindi alam, hindi alam ang lahat-lahat except for a select few na alam ang overall operations.
Sabi ni Torre, ang nangyari sa amin, araw-araw ding nangyayari sa kanila. Dikta raw ng K O J C kung paano sila kikilo sa loob. Yan ang dahilan kung bakit tumatagal ang kanilang operasyon. Pero kung may maganda raw na nangyayari ngayon, yun ay ang pagdating na mas maraming impormasyon na magpapagaan sa kanilang paghihirap.
Ang nakukuha namin ay mga taong nagsialisa na na ang nagbibigay ng impormasyon ito. Kaya gaya kahapon, tama ang ibinigay na, sir, dyan may kwarto si Quiboloy dyan, sa ganito, ganito. So pinuntahan natin, tama nga.
Tingin ko dyan, ginagawa yan para lang masira si Pastor Apollo C. Quiboloy at meron pa silang rason na mananatili ditong gawain na boarding house itong aming eskwelahan at saka ang K O J C facilities.
Bagamat umaasa ang P N P na matatapos din ang kanilang operasyon sa K O J C compound, malayo pa ito sa ending na kailangan pang tiisin ng magkabilang panig hanggat hindi pa rin sumusuko ang mga akusado. Dayan, sabi pa ng P N P ay uh, nakipag, uh, nakipag-ugnayan na sila sa D S W D para ma-rescue itong mga batang ito na nakita nila sa loob ng K O J C compound. Dayan.
Maraming salamat, Benji Dorango.